10 bagay na dapat mong tandaan kapag magkaaway kayong magpartner. Ang pagkausap mo sa ibang babae ay hindi makakatulong. Hindi paglandi sa iba ang solusyon. Huwag na huwag mo siyang titiisin. Hindi pwedeng galit siya tapos galit ka din. Update mo pa din siya kahit hindi siya nagre-reply sa'yo. Doon niya malalaman na may paki ka pa din sa kanya kahit magkaaway kayo. Huwag mo siyang murahin, huwag mo siyang pagbubuhatan, huwag mo siyang susumbatan. Mas masarap sa pakiramdam na magkakabati kayo nang hindi mo siya sinasaktan. Hindi kayo naghiwalay, galit lang kayo kaya hindi required na gumawa ka ng bagay na hindi niya gusto. Huwag mong hayaang kainin siya ng galit dahil kapag naipon ang tampo, nauuwi ito sa hinanakit. Suyo lang ng suyo at huwag kang maghanap ng kapalit. Ipakita mong sincere ka kung gusto mo talagang magkaayos kayo. Hindi yung isang sorry lang, gusto mo okay na agad kayo. Kung ayaw niyang magpatalo sa bawat pagtatalo, hayaan mo na. May medal ka bang matatanggap kapag nanalo ka sa bawat pagtatalo niyong dalawa? Hindi pag-iinom at pagsama sa tropa ang mabisang pagresolba sa away niyong dalawa. Huwag mong sanayin na sa tropa ka tumatakbo para takasan ang pag-aaway niyo. Kung suko ka na at pagod ka na, mag-isip ka muna. Kaya mo bang makita siya na iba na ang sumusuyo sa kanya? Pangit yung sumuko kasi nagsawang sumuyo. The best pa din yung susuyo pero hindi susuko.